Update po tayo ngayon, alas dose ng madaling araw. Bumaha po. Ayan na, pumasok na sa bahay. Wala nang tulugan na re. Basa na eh. Ayan si Lola Merce. Tumaas na po ang baha. Ang lakas pa rin ng ulan. Hindi natin, hindi namin alam kung hanggang ano ito talaga. Oh. Huwag naman sanang tumaas pa. Hanggang dito. Update po tayo uli. Tumataas po ang tubig. Ayan ang mga gamit. Ang mga munting ah. Papis natin. Mga tulog. Ayan. Ang rep natin nakataas na. Ayan si Lola Mercy. <laughs> Busy. Busy magayon at gawa ng ano, pag naiipon ang, para hindi maipon ang banlik. Hindi mahirap. Pero an, parang antok na at may konting inom. <laughs> Wala nang tulog-tulog ni re. <laughs> Tumataas ang tubig.
Malalim na din doon. Kita na din eh.
Lakas ng agos.
The next day.
Ito na po ang resulta ng aming paglilimas ng mga kapal na banlik. Ayan.
Oh!
Sa super daming ban kapal ng banlik man din. Ayan, si Marie. Hi.
Love! Ano pa? May tubig pa sa labas.
Ayan.
Sa loob ay wala na. Nag, nakalinis naman na. Labas na lang. Wala!
Ito po ang itsura ng ating it, ating harap pa.
Nay. Sakit sa likod.
Ano pa ang tubig?
Sakit sa likod. Masakit sa likod!
Mga tubig-tubig pa. Update kay Lola Mercy, sinisib ang mga kanyang halaman. <laughs> Ay, ba, magpahinga muna. Upo-upo muna. Sistema, Balds! Balds! At maya-maya nalakas pa rin ng ulan. Ah, hindi namin ma maayos-ayos ng paglilinis kasi baka biglang tumaas na naman ang tubig.
Sarap, walang magic sarap.
Kahit ano na yan, masarap na.
Ano pangalan?
Ayan, may chef tayo ngayon.
Boy Negro.
Chef Boy Logro. <laughs> Chef Boy Negro.
Ay, al...
<laughs>
Ay, parang di alam.
Ano tawag dito? Ano tawag dyan tayo?
Ginisa.
Ginisang sardinas na may sotanghon.
Ay.
Nagkabasukal.
Ang sakit sa likod. Kaka... Kaka ano? Kakalinis. Kakawalis.
Hmm.
Ayan.
Sige, tila ako ay maligo muna. Mamaya na. Mapunta pa akong school. Ang room ko doon ay baha. Ay putik din.
Ayan.
Yeah, mamaya na.
Walang magic sarap, panglasa.
Bye-bye.
Ayun, kaya tele, sabi mo, ano ba?
Twenty-four hours later.
Ayan, good morning mga katita. Lumabas na ang Haring Araw. Lumabas na si Haring Araw. Isang ling isang linggong maulan eh.
Ka na ulit.
Kaya medyo masaya na ngayon at isang araw ay binaha tayo.
Kaya ko open kanina.
Talagang dalawang araw din akong
Tyson.
hindi nakapagbantay ng mga batuta kasi naglinis tayo sa bahay namin na puro banlik at dalawang araw ding banat ang buto. Ngayon eh tamang balik alaga na naman tayo sa mga chikiting.
Bye-bye, Tyson. Doon si Ate Anan. Tyson. Tyson pa bukas.
Chikiting!
Lollipop. Lollipop.
Bye-bye. Ayan po, si Aling Maliit. Wala na namang magawa. Ay, Aling Maliit. Ano na naman yan?
Uh,
Papasok ka na. Opo. Tingin. No, no yan. Pumasok ka na doon sa school. Lakad na. Bye-bye. Shh. Aling Maliit. Bye-bye. <laughs> Papasok ka na sa school? Shh. Oh, bye-bye. Talaga naman. Aling Maliit.
papasok lang. <laughs> Papasok.
Wee! Andito tayo sa taas ng aming bahay. At yun na nga. Ito na lang yung natitira nating hindi na ita bababa pa. Na ibababa. Bukas na natin anuhin to. Ito oh. Mga teddy bear. Mga teddy bear. Yan oh, may batang makulikot. Uh. Kahapon medyo naglinis na rin tayo dito sa taas. Nagano na rin tayo ng mga wugiw-wugiw. Yan. Hoy. Ayun lang. Share ko lang. Bye-bye.